Kay bala nato diri, kaya ako bay pamasahe bay.
Hello guys, good morning.
Ano naman ton?
Nag-arrive na po yung mga orders po sa atin ng mga gamit sa bahay.
Kaya pamasahe, kita kami naabot kay kay kalisod.
Ayan po.
Ano man ton? Sige may kontak.
Ayan, ayan.
Di ko naman sila pamasahe.
Kakarating lang po niyan. Yung iba po dito is mga paluwagan items.
Kaya kita mo pinipintan, kung ano yung tempo nila.
Yung iba naman cash to cash. With down payment at pagdating ng items, doon na rin po ibigay yung kalahati. Sa mga gusto po dyan umorder, P M lang po sa atin. Page, Prince Fargeh O Shop. Legit pong supplier ng mga gamit sa bahay direct from Manila.
Ya, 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 kay isa mo dyan kontak. Di ba ko sige doon kay may kuan, kaya, biyahe.
Shipping through cargo truck. five to seven days lang po. Narating na at safe na safe. Yung mga items natin walang damage. Kasi po isang truck lang ang sasakyan nito at hindi na palipat-lipat. Kaya ayan po.
Pamasahe, kaya ako kay kwarta bay.
Mamaya mag-update po kami sa mga items na nabuksan. Bibidyohan po namin. Ay, yun lamang po at salamat.
Para maato na.